Atasha Muhlach, biglang kinabahan para sa susunod niyang gagawin sa Eat Bulaga. Kaila Estrada, hinangaan ng ipakita ang karakter niya sa Can't Buy Me Love sa Eat Bulaga. Ngayong Lunes nga, May thirteen, twenty twenty-four, ay ang guest periphery player, ay si Kaila Estrada ng Can't Buy Me Love. Na matatandaang, nauna nang nag-guest ang Donbelle sa Eat Bulaga, at naglaro din ng periphery. At nagpakilig din sa mga Donbelle fans. Na napag-usapan na rin natin. At sa pagbisita nga ni Kaila sa Eat Bulaga, ay marami ang mga humanga sa kanya, dahil bukod sa galing nito sa pag-arte, ay magaling din nga itong kumanta. Dagdag pa dyan ang pagsayaw nito ng Pantropiko, kasama si Bossing, Maine at Miles. Nag-request pa nga si Maine kay Bossing na makitang umarte si Kaila, kung saan si Singing Queen Sam ang gumanap na paboritong kapatid, at si Ma'am Allan naman ang gumanap na nanay. At syempre, si Kaila naman, ay ang hindi paboritong anak. Dito nga, ay makikita na kaagad, ang husay nito sa pag-arte, pagpasok pa lang niya sa eksena, dahil kitang-kita na kaagad ito sa kanyang mga facial expressions. Na kahit nga natatawa kay Ma'am Allan, ay mabilis naman itong makabalik sa kanyang karakter. Dito nga ay kumanta din siya ng Torete, na sinabayan naman ng mga Dabarkads, at ng mga Singing Queens, at maging si Bossing. At kahit nga ang mga studio audience, ay makikitang sumasabay na rin dito. Na makikitang tila nahiya pa nga ito, pagkatapos kumanta, na tila in character pa rin nga, dahil nagpasalamat siya sa mga kaibigan niya sa eksena, na sina Maine at Miles. At para naman sa huling eksena, ay ito na nga ang sumunod na nangyari, na parang Can't Buy Me Love lang. Kung saan ay ginawa niya din ito, pero kay Singing Queen Sam naman. Na talaga namang umani ng iba't ibang reaksyon sa mga netizens na nag-comment sa kanilang YouTube livestream.
Samantala, tila bigla namang nagulat at kinabahan dito si Tash, matapos niyang malamang ang posible niyang gawin sa Eat Bulaga. Ito nga ay matapos sabihin ng kanyang kapatid sa A I Family, na si Lenlen, na gusto nga nitong matry na makapaglaro sa Gimme five, kaya naman ay makikitang biglang nagulat dito si Tash, matapos nga itong sabihin ni Lenlen. Hanggang sa natawa na din nga ito, dahil kung sasali o maglalaro si Lenlen sa Gimme five, ay si Tash din ang gaganap nito, kaya naman, ay siya din ang maglalaro ng Gimme five. At dahil pumayag si Bossing sa request ni Lenlen, ay sinabi nga nito kay Lenlen na mag-practice na sila ni Ellen. Biro pa nga ni Bossing dito, na pwede ding si Tash ang kapartner ni Lenlen dito. Makikita pa ngang napa-thumbs up si Tash sa sinabing ito ni Bossing, na tila game na game siya, kung maglalaro nga siya ng Gimme five bilang Lenlen. At ganun din nga sa biro ni Bossing, na si Tash ang magiging partner ni Lenlen.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Kaya naman ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash. Makikita pa nga ang reaksyon na ito ni Tash bago magsimula ang jackpot round ng Gimme five. Na talaga namang kaabang-abang na kaagad dahil sa pagiging mahiyain ni Lenlen, at kung si Ellen nga ang kapartner nito, ay sigurado ngang masaya ito. Kaya naman ang tanong, kung sila Lenlen nga ang maglalaro ng Gimme five, sino pa kaya ang ibang makakasama dito? Ayon pa nga kay Lenlen, nasasabihin daw niya ito sa kanyang Mommy Josie at Daddy Ethan. Na tila, ang mga A I family, ang mga maglalaro ng Gimme five, nakaabang-abang na nga kaagad. Kaya naman, ay makikita ang reaksyon na ito ni Tash, pagkatapos itong sabihin ni Lenlen sa mga Dabarkads. Kaya naman, ay mababasa ang ilang mga nakakatawang comments, at mga excited na comments din ng mga netizens dito. Samantala, mukha ngang natuto na si Maine Boleche sa segment na Barangay Cinema, matapos nga nitong makailag sa tubig na dapat ay ibubuhos sa kanya.
Na matatandaang, noong April thirty, twenty twenty-four, ay kinatuwaan ng mga netizens ang nangyari kay Wally bilang Maine Buleche, kung saan ay ang eksena ay matatapunan siya ng juice ng kanyang kasambahay. Dito nga ay direktang sa mukha nga ni Wally ito natapon. Kaya naman, dahil hindi nga ito inaasahan ni Wally, ay talaga namang legit ang gulat nito, at naging reaksyon nito dahil sa nangyari. At ngayong Lunes May thirteen, ay mukhang natuto na si Maine Buleche, na kung saan ay nakailag na ito kaagad, dahil makikita ding nakatingin na siya sa baso, at mukhang inaasahan na rin gagawin ito ng contestants. Kaya naman ay mababasa din ang ilang comments ng mga netizens dito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?